So parang nagkakaroon ng problema po, parang may mali sa sistema. Kasi if we look at it, palagi yung biktima yung mga two-wheel riders. Ano bang meron sa two-wheel riders na mukhang pwede na lang pagalitan, pwede tutukan ng baril? Of course, this is too generalized po, no? Di pa natin alam, especially with this latest incident, kung ano ba talaga nangyari. Because I believe with the second incident, there's an allegation na merong baril pala yung rider, nagkainitan prior, self-defense, etc., etc. So, just putting them po in general, parang nakakadismaya. It's very worrisome po para sa hanay namin.
Ito ang reaksyon ni One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez sa panayam ng SMNI News kaugnay sa magkasunod na viral road rage incident na kinasasangkutan ng two-wheel vehicle. Una dito ang isang siklista na binatukan at kinasahan ng baril ng isang dating pulis at ang motorcycle rider na nagpakilalang miyembro ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines at pulis na si Police Sergeant Marsan Dulipas. Sinabi pa ni Gutierrez, malapit na nga sa kapahamakan ng mga rider two-wheel vehicle ay ganito pa ang ginagawang pagtrato sa mga ito. Kaugnay nito, sinabi ng mambabatas na nararapat lang na bigyan ng dagdag proteksyon ng mga siklista sa ipinatutupad na bike lane. Una na rin anya nilang inirekomenda ang pagsasagawa ng investigasyon sa Kamara hinggil sa naturang insidente. Samantala, nais naman ni Gutierrez na magkaroon ng pagbabago sa regulasyon sa pagdadala ng baril upang hindi ito maabuso.
Based on the videos, mukha bang sila ay yung usual na binibigyan ng baril? Is it that easy to get a firearm these days? Na konting road rage lang, ilalabas na. So yun po ay naging isang question doon kung yung requirements po ay napakadali or kung hindi man yung requirements ay madali, baka may problema.
Maliban dito, isa rin sa nais paimbestigahan nito sa Kamara ang pagkakasangkot ng mga nasa law enforcement. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News.